So, good day po sa inyong lahat. <clears throat> Andito na naman tayo sa another episode ng ating vlog na kung saan uh, our for today's topic ay may bisita po tayo all the way from Japan. <laughs> Yan, si ano, isa sa mga masugid nating uh, subscriber, isa sa mga, kung di siya yung nauuna, pumapangalawa na nagko-comment sa mga video natin. <laughs> At ngayon, ah, andito po sila ngayon sa ating uh, lugar, andito po sila sa ating restaurant, uh, kasama po ang kanilang uh, pamilya. Ayan. Walang iba kundi si KaPogi Farmer. Ayan. So talagang pogi nga ano, si KaPogi Farmer.
<laughs> Ayun, good morning po sa inyo lahat, sa lahat ng taga-suporta ni Sir Mags, ni Kapitan Mags.
<laughs> Yun.
Good morning po.
Ayan. Sir, uh, ano talaga yung real name nyo?
Brian po, sir. Brian.
Brian. Ayan. So si Sir Brian. Ayan. So andito sila para ano, uh, actually nung sila ay nasa Japan pa, madalas kaming uh, madalas silang nagko-comment. Sinasabi nila na pag-uwi nila ng uh, Pilipinas ay susubok din sila sa paitloging manok. At ngayon, dahil nga sa andito na sila, yun na sila ay andirito pumasyal para mag-inquire, para i-confirm yung kanilang uh, order. Tama po ba, sir?
Opo, opo, sir.
Ilan yung ano, sir? Ilan yung plano nyo?
Ang mag-put up kami, sir, simulan lang muna namin sa five hundred four heads.
Oo.
Kung, uh, kung titingnan namin kung kakayanin namin. Ganun. Pag okay at ano, i-expand namin.
Tama. Ayun, so sila ay uh, susubok sa five hundred four heads. Ano yun, sir? Uh, sa February na tayo, ano?
February po, sir. Opo.
February na po, ano, para maluwag-luwag pa yung preparation nyo.
Maluwag po, opo, sir. Kumbaga mahaba yung palugit na ano, hindi magmamadali.
Opo. Yung pagdating sa housing, kapag five hundred four heads, uh, gagayahin nyo na lang yung mga nasa video natin, yung sukat.
Opo, sir. Opo, sir. Bale, nagsama ko si yung kaano namin, kababa, kaba, kabayan namin na ano, siya yung papa-D I Y ko muna, sir, yung ano, kasi sabi ko, yung sa, lalo sa budget, um, sa, sa ano, sa budget.
<clears throat> Ah, oo. Mm. Mm, mm, okay lang.
Tsaka sabi ko, tingnan muna natin kasi mahirap yung biglang bu-, biglang bagsakan tayo, sabi ko, wala pa tayong kaalam-alam, kumbaga sa video tayo ni Sir Mags naka, nakadepende.
Oo. Nakabase lang. Oo.
Sabi ko, iba pa rin kasi yung actual mong may, may, may experience.
Tama, tama. Ayan. So, mamaya naman, pwede nyo namang silipin mismo yung actual na farm natin.
Opo, sir.
Kasi kapag pauwi kayo, uh, sa Calasiao lang naman yung isang ano natin, isang farm, para makita nyo yung actual.
Sa Kalasyon, opo. Makita, actual.
Tsaka magaya na rin ni Manong, makita niya, alam niya yung ano.
Opo. Oo. Mga sukat, mga ano.
Oo. Although yung sukat natin, standard naman talaga yung eleven feet.
Eleven feet, opo.
Tapos ang haba is thirty-five feet.
thirty-five feet.
Oo, para yan sa five hundred four heads capacity.
five hundred four feet, opo.
O, pero pag yung nakita niya, kumbaga, kampante siya na, ah, ganito pala yung pinapagawa sa akin ni Sir Brian.
Opo. Opo.
Yan. So mamaya, i-, itawag ko rin dun sa farm, ibigay ko yung ano, yung sa Google Map para ano, mga malapit-lapit lang, mga twelve kilometers away
Ah,
Ah, opo.
lang.
malapit.
Malapit lang. Ayan, so <clears throat> ano sir, paano nyo ano, paano kayo nag-come up or paano nyo na na-discover yung ano natin, yung channel natin?
Sa YouTube channel.
Oo.
That time kasi sir, wala pang pandemic, naglalaro lang ako ng P C games.
Mm. Mm.
Hanggang sa parang pumasok sa isip ko na habang buhay na lang ba akong ganito maglalaro. Sabi ko parang gusto ko mag-business. Sabi ko tumatanda na rin, <laughs> nagkakaedad. Sabi ko, ang hilig ko kasi talaga mag-alaga ng mga manok, kung ano. Yung gusto ko, nasa bahay lang ako, tapos kumikita na.
Mm.
Katulad yun, sa mga manok ko nga, sabi ko, kaso, saan ako maghahanap?
Mm.
Biglang nag-pop up sa akin yung agribusiness kay Sir Buddy.
Oo.
Tapos ikaw po sir yung napanood ko. Pinanood ko lahat ng episode mo, yung kwento mo doon. Na-amaze ako, nasabi ko, ang ganda nito. Sabi ko, ang ganda. Di, hinanap kita sa YouTube, Sir Mags.
Oo.
Hindi ko makita. Hindi ko talaga <laughs> makita kung ano-ano. Pati sa Facebook page, hinanap kita.
<clears throat>
Hindi ko mahanap. The other day, nag-pop up ulit sa akin yung mismong channel mo na, sir. O sabi ko, abang, tingnan mo nga naman, biglang lumabas doon.
Oo.
Yun, simula nun, inisa-isa ko na hanggang ngayon.
Oo.
Kumbaga, sinimulan ko sa pinakaunang upload mo ng video hanggang sa ngayon, doon ko na sinimulan. Tapos, pinilit ko makuha yung number mo. Kaya doon sa ibang videos mo, linabas mo yung number mo, doon ko nakakuha.
Mm. Ano rin sir, ano, matagal-tagal na rin tayong nagkakausap sa doon sa YouTube channel ko, ano?
Sa YouTube. Bale po sir, sim, oh, taon na po.
Taon na rin, ano?
Pero nung ano po, nung nag-sub, naka, nahanap ko yung YouTube channel nyo, nag-subscribe ako sa inyo. Na, ma, nauna pa yun, matagal na yun, hindi pa lang ako nagko-comment-comment.
Mm.
Tapos nung itong mga past years na, na ano, dumaan, doon ko na, ano, doon na ako nagsisimula magko-comment na. Tapos yun, kino, yung silent, oh, silent viewer, silent follower.
Silent ano, silent viewer pa lang kayo noon.
Tapos hanggang sa kinukwento ko na kay Missus, sabi ko, ito yung sabi kong nakita ko si Sir, sabi ko taga doon lang sa inyo.
Mm.
Yun na yun. Kaya paggabi, habang kumakain kaming dalawa, yung video mo pinapanood namin habang kumakain kami.
Mm.
<laughs>
Yung sa ano kasi, nung una, hindi pa natin na-mention yung lugar natin gaano.
Opo.
Kaya lang yung mga kababayan natin, yung mga taga-Pangasinan, kahit yung mga nasa abroad na taga rito sa atin, minsan yung pananalita kasi natin may punto.
Mm. Oho. Oo, opo, opo.
Kaya, ah, ala, ano to, Pangasinan, gano'n.
Mm.
Although kayo po ma'am, Ilocano kayo sa Urdaneta, no?
Ilokano po, oho.
Pero hindi kayo nag, nakakapagsalita ng Pangasinan.
Konti lang pe pero nakakaintindi po ako.
Oo, pero mas fluent kayo sa Ilocano talaga, ano?
Ilokano, opo, opo.
Ano yun sir? Sinong mag-aalaga ng ano, ng ma-, manok nyo?
Mga manok, sir. Ako sir, gusto ko, ako,
Ah, magpapaiwan muna kayo rito.
opo sir.
Okay.
Kumbaga, gusto ko ako yung, ako yung mismo mag, ano, hands-on na, kasi mahirap naman sir, magsisimula pa lang tapos kukuha ka ng tao.
Oo.
Eh, paano kung halimbawa bigla kang iniwan ng tao, tapos ako wala akong kaalam-alam, di, <laughs> mahirap na rin yun.
Mm. Tama, tama.
Mas gusto ko yung ako na muna. Pero pag dumating yung panahon na talagang Lumawak, sinuwerte, darating naman dun sa punto na kukuha tayo.
Mm.
At least kumuha man tayo, umalis man silang biglaan, may alam ako, alam ko yung gagawin ko.
<clears throat> Tama.
Kumbaga hindi ako mamomroblema na ano, baka magkamatay-matay lang.
Tama po.
Opo.
Ah, ganyan din dito nun sa ano, itong sa restaurant natin.
Opo, sir.
Ah, ako mismo naghuhugas ng pinggan.
Hands-on po talaga, sir.
Hands-on talaga. Para gano'n din sa sinabi niyo, if ever na umalis sila biglaan, alam ko yung gagawin ko.
Mm. Opo.
At saka alam ko rin kung ano yung ginagawa nila. So,
Ginagawa.
Mm.
kahit na wala ako, 'pag sinabing ganito yung ginagawa namin, alam ko kung gaano ba katagal 'yan, kung ba kung paano ba gawin, 'yan.
Alam. Opo. Opo.
So, yun po yung kagandahan diyan 'pag hands-on tayo.
Opo.
Ayan. So, paano 'yan si ano, si ma'am lang yung ano, babalik muna?
Bale sir, baka hindi baka hindi pa, oo matagal oo matagal.
Ay, di dito dito rin muna kayo.
Kumbaga pagtutulungan namin dalawa, opo.
Magtatagal po.
Ah, okey.
Kumbaga siya yung magpo-focus sa mga bata, ako naman magpo-focus dun sa manok, opo.
Sa manukan. Tapos yung mga anak niyo, ah, napansin ko kanina ano, yung salita nila
Japanese.
Japanese po.
Japanese, ah, Nippongo ba yun?
Nihongo po,
Nihongo po.
Nihongo, Nihongo, 'yan.
opo.
<chuckles>
<chuckles> Hindi po, paunti-unti namin tinuturuan, opo, mag-tagalog.
Mm. Maya-maya matututo na sila ng ano, ah, Tagalog, 'yan.
Tagalog. Opo.
Tapos ano rin si sir, ah, Kapogi pala ay taga Bicol sir ano?
Bicol po, opo sir.
Kaya nung magkausap tayo last week, nataon na pa papun pauwi kayo ng Bicol.
Nas pa pauwi kami po ng Bicol, sir. Ayun, kaya pagkarating namin ng Bicol, doon ko sabi ko, tawagan ko na si sir kasi nakita ko may missed call sa cellphone ko, hindi ko nasagot. Nakaka nakakahiya.
Saan po kayo sa Bicol?
Sa Tabaco po, sir, Tabaco City, opo.
Ah, Tabaco, Tabaco City. Ah, yung ano sir, just just in case na meron kayong mga katanungan, okey lang na itanong niyo.
Opo, sir. Opo, sir, pa ano Ay, naiwan yung pasalubong kila sir.
Para
Ay naku po, ikaw talaga.
<chuckles> Hindi sir, sa Japan pa lang talaga pinackage ko na yun para sabi ko kay Sir Mags, kay Idol Mickey, para sabi ko ito, tapos ito for the boys.
Oo. Ah. <laughs>
Nandun yun sabi ko, alam ko, sabi ko parang may naiwan kami.
Okey lang, kasi malapit lang naman tayo.
Sabagay pag-deliver na lang po sir, ipaabot ko na lang po.
Oo, oo, pwede, pwede 'yan, oo. Pati si Mickey pala, Doc Mickey, ah, pati ikaw may pasalubong mula kay KaPogi Farmer.
Ang <chuckles> Kay idol. Oo, nagpapa-shoutout ako kay Idol Mickey, hindi ako pinapansin, eh.
<laughs>
<chuckles>
<laughs> Ayan. So, yung baka may gusto kayong mga ano, ah, batiin, ah, samantalahin natin. Yung mga ano natin diyan.
Oo.
Sino yung mga nakikita niyo dun na comment ng comment?
Si Sir Alan ba yun?
Oo, yun.
Sir Alan, yung madalas kong kasabayan sa comment, eh.
Oo, oo, kung hindi kayo, siya.
Yung oo, basta yun nag-aanuhan lang kami nun, eh.
Alan
Minsan 'pag nagko-comment na ako nakita ko nauna na siya o kaya minsan nauunahan ko.
Oo.
Yun si Sir Alan, eh.
Taga saan si Sir Alan?
Hindi ko po na-mention yun sir, basta nababasa ko lagi siya kasi minsan nauuna siya mag-comment o kaya nauunahan ko siya, eh.
Hmm, mm. Taga ah, Sir Alan ano, paki-comment naman diyan kung taga saan kayo para ano, para sa kaalaman natin ano. Ayan, so parang kelan lang talaga na nasa Japan pa si Sir Kapogi,
Opo.
Yun, yun.
nagko-comment, ah, And then ngayon, andito na sila.
Sabi
Sasabak na rin sa ano, negosyo natin na paitloging manok.
Oo. Parang kailan lang sir 'no, ang bilis ng panahon.
Mm. Basta ano muna sir, i- i-prepare niyo yung housing ninyo.
Opo.
And then kapag okay na yung housing, install natin yung cages.
Opo.
Anyway, yung sa manok naman, ah, magpabook na kayo para February twenty-two yung schedule natin.
Opo, sir. Opo, February schedule ng ano po, okey po sir.
Oo. Actually, paubos na yon pero pinensil ko na yung, yung reservation nyo.
Ay, opo, thank you po sir.
Oo. Dahil ang susunod ay March eleven na.
March eleven na po.
O, actually, yung March eleven natin na R T L, parating pa lang mamaya yung
Hmm.
Yung mga sisiw.
sisiw.
Ah, ah.
Mamayang gabi.
Ah.
So, ang ginagawa ko kasi, hindi ako kumukuha ng reservation fee.
Hangga't wala yung sisiw po.
Correct. Opo. At saka ano rin, malaking bagay rin yung, ano, yung mga vlog natin dahil nakikita daw nila, nakikita nyo raw yung, yung, ah, pagka-legit ng isang ano, ah, seller.
Opo. Opo. Ng seller, opo.
Oo.
Kumbaga oo, mahirap kasi yung scam din sir lalo't siyempre malaking sa ganitong sitwasyon na 'to, sa la larangan na 'to, malaki-laking puhunan ang meron dito, hindi biro yung pera.
Lalo na kapag may mga ganitong ano. Oo. Oo, oo. Yang pakakawalan mo dyan, sir, ano, ah, hindi rin biro-biro.
Opo.
Oo. Yun. Eh, ang kagandahan nito, siguro, hindi ko man, hindi ko to nagamit sa, ano, buena mano sana to eh. Ito, ito po.
Oo.
Bumili po ako ng, ah, di, ano, yung D J I na mic.
Mic.
Yan po. Ayan. Sa susunod na lang na vlog natin, ayan, ah, natin gagamitin. Na-late kasi yung dating niya. Tingnan nyo lang mamaya yung mga sukat.
Opo sir, yun lang susukat lang po.
Sukat. Tsaka yung, yung tarik.
Yung opo.
Yung yero naman natin twelve feet eh, standard.
Opo sir, opo.
Mm.
So kayo na yung mag-a-adjust kung gaano siya katarik na ganun.
Mag-a Opo.
Opo.
I- I-adapt nyo na lang. Tsaka ano, nag, nagdala kayo ng metros.
O, sir.
Ah, yun, ayos, kumpleto si ano, si Manoy. Ano po yung pangalan nyo?
Boy po, sir.
Yan, si, yan, close up natin si Sir Boy.
Shoutout mo yung mga taga dun sa'tin, shoutout mo naman, batiin mo.
Yan. Batiin nyo yung mga ano doon, tropa.
Oo.
O, shout out na kayo mga tropa. Nandito kami
Ah.
<laughs> Oh,
kay Kapitan.
Ah.
yun.
<laughs> Ayan. So, may ano, ano sir, ah, may sasabihin kayo na last words sa mga ano, sa mga kasama natin, mga subscriber na ano.
Oo. Ayun. Ayun, sa lahat ng mga nanonood na nagbabalak na magnegosyo ng paitlogin at naghahanap ng magsu-supply, ah, kontakin niyo lang si Sir Mags, legit na supplier. Kahit tips, anumang katanungan niyo, masusuportahan kayo. Huwag lang yung sa Facebook page na Basta-basta lang dahil mahirap po yung scam. Ayun. So, ayun lang po.
Opo, ah, thank you rin sir. Thank you Sir Brian, Sir KaPogi Farmer.
Okay, thank you, sir.
Ma'am, thank you po.
Thank you po. Thank you po.
Ah, ayan.
Tsaka pahabol, mga ano,
Thank you po.
Ayan, habol lang.
sa lahat ng sumusuporta kay sir, pasuporta din po ng channel ko, ah, sa YouTube channel ko, ang KaPogi Farmer po.
Oo, an- ano yung channel nyo?
Ayun.
Ayun, ah, ipo- ipo-post natin mamaya.
Maraming salamat po. Ah, sige po, sir.
Papalagay natin kay Green.
Kay sir.
Siya yung editor natin, si Green.
Okay. Opo. Sir, makikisuyo na lang.
Ayan, ah. So thank you, thank you po.
Okay, thank you.
Thank you. So hanggang sa muli, ito po ang inyong kaibigan, ang inyong kamanukan, ah, na nagsasabing ah, mabuhay po tayong lahat at God bless.